Grabe ang
Kaya nga. Yun. Teka lang, bababa ako. <laughs> Diyan ka. Dito ako. <laughs> Diba guys, ganito dito. Ha, puno ng bayabas na maraming bunga. Tabi-tabi po. Diba? Yun, may bahay oh. Nay, may aso.
Signal ko na.
<laughs> Ha?
Signal na.
Hindi ko pa nakikita. Recorded naman to eh. Wow. What a nice view, guys. Feel the view. Feel the view.
Baba ka doon.
Kala ko kaya mo eh.
Kaya naman kasi lang gulong natin.
Kawawa yung gulong. Game. <laughs> Mabuti na yung nag-iingat.
Saan na?
So, paminsan-minsan guys, kailangan natin matikman yung tinatawag na kabukiran. And it's nice to have this place. So challenging. Lalo kapag may nakaabang na aso, ganyan. <laughs> Diba? Pero mukha naman siyang mabait.
Diba? Hi, boy! Kamusta ka, boy? Sige, diretso ka pa.
Tara.
Go na, oh. Lubak pa yan, eh. Yun. Ay, ang ganda ng bahay kubo. Kahit munti. Ang halaman doon. Madilim na kami. <laughs> Diba?
Nagkaupo na natin.
Baka may mabili tayong langka. Dala natin silang langka. Pang ano bukas.
Hindi yan ba lang baka nakawin na lang natin dyan.
Ha?
Nakawin na lang natin, hindi na pa.
Bastos ka. <laughs> Yung mga itim. Ay, cat cute! <laughs> Ay, mga kuting. Ay, may biker, oh. Ganda ng magbike dito. Itong masarap, masarap magbike. Ayan, oo.
Sa taas ng lahat.
Tumingin ka sa nila, tinaanuhan mo kasi bako-bako eh. Ayan, may bikers ulit. Ang dami nilang bikers. Oo. Kaya ba? Kita nyo guys yung daan. Oh my God. Aray ko. Lang, oo, ito. Hindi mo kaya yan. Sanay ako sumakay sa mga ganyan pero hindi mo kaya yan. <laughs> Game. Solar pala dito. Mm.
So, hindi pa ganun ka-civilized yung place na to, guys. Paahon ng Mount Parawagan. Pero feeling ko, beautiful place awaits us. So, laban lang sa lakaran. Partida, magdidilim na. Oh my God. Dito ako. Saan kayo? Dito? Dito? Okay, dito ako. Ay! Ingat, ingat!
Ingat po.
Baka pwede mag-park na dyan, be. Magbayad na lang. Dapat sa kanan ka. Dito ka na lang mag-park. Magbayad na lang. Grabe. Oh, so nice. Kaloka, guys. Whew. Gang malayo pa ba, Mount Parawagan?
Ito na po yung
Ay, Parawagan po. Iba yung summit po.
Pero yung grotto?
Summit po. Malapit na po, isang akit na lang po dyan.
Ama, yan, pagkaahon ng ganyan?
Opo. Iikot pa po ng ganito sa isang akit pa doon.
Ah, isang ikot pa.
Opo.
Okay. Mga ilang kilometro pa?
Mabilis lang po yung pagmotor. Mga isa na lang po siguro.
Kaya nasakyan yung motor papunta ron?
Opo, madali na lang po ito pag Opo, pantay na lang po dyan.
Madali na lang. Thank you, bebe.
Sige po.
Okay, tara. Pantay na raw. Okay. Kaya pa? <laughs> Dito, kaliwa. <laughs> Kaya!
Ah.
Ito yung lugar na hindi ako naiinis. <laughs>
Buti nga, tuloy.
Tinalo yung kabungahan dito, ah. Tinalo yung Negros, ah. <laughs> Buti dinala mo yung motor ko, hindi tayo makaahon dito. No?
Madalan lang. Ahon naman eh.
Hindi yan yung sinasabi na. Para nangangamoy yung motor mo.
Ha? Ano mo ba?
Pagbaba natin, check upin mo, ha? May amoy eh. Baka sa gulong.
Hindi, no?
Pre, no? Ang cute ng baboys.
Iwan ko lang.
Ah, itim. <laughs> Oops. Sinaunang ugat. O, tinan mo, yung langka, hinahayaan na nilang mahulog. Dapat pala bumili tayong tubig dun sa tindahan. Mukhang yun lang yung tindahan.
Sana may tindahan pa dito. Makabili ka ng makakain. Ayan, meron. Tubig. Mini drinks. Hinto ka muna. Ayan, baka may meron tubig. Ayan, may inom mo ng tubig. May gin bilog pa. O, diba?
Pansit canton paluto.
Paluto, kain ka? Ha? Kakain ka? Tao po! Okay, nandun si ate. <laughs> Kakain ka ba? Okay, so magmimerienda muna kami. So, ayan guys. Buti na lang may tindahan guys, oh. Malaking bagay na. Bye-bye muna! Hanggang dito muna to. Bye!